Sumasama-sama ko sa mga sa prayers ng mama ko. Uh, hanggang sa naging meron akong kaibigan na Sabadista, anak ni ano, anak ni Fajardo, malaking ranggo din siya.
Mm-hmm.
Hanggang sa napasama na naman ako sa yung kumakanta ng reliyon na Alive, Alive.
Ah, so born again ko yan.
Oh, born again. Oh.
So, ang dami mo palang napuntahan <laughs> ng mga relihiyon.
Marami, marami, marami. Kasi sabi ng magulang ko, sabi nila, para sa'yo, para sa'yo, hanapin mo kung ano ang tunay na reliyon.
Mm. Mm-hmm.
Uh, kasi sa dinabi-nabi ng reliyon naman. So sabi niya, karapatan mo hanapin at uh, doon ka kung saan. So alhamdulillah, nagpapasalamat tayo na isa tayo sa mga binigyan ng gabay ng Allah sa Islam.
So, ano yung bali naging sign para magbalik Islam ka?
Ah, uh, yung yung ano kasi, uh, marami kasing nangyari sa buhay natin na hindi maganda.
Mm-hmm.
Naging naging ano, gumagamit din tayo ng mga ipinagbabawal na gamot dati.
Okay.
Nakulong na ako diyan. Ah, uh, malakas din tayong uminom, no? Halos wala na sigurong may inom na nakakalasing na hindi pa natin nainom. Pati suka, no? Nilalagyan na lang ng ano, para lang malasing, no?
Ganun talaga?
To the extent na gano'n ang nangyayari sa buhay ko hanggang sa isang beses, uh, sumama ako sa mga batch ko sa Zamboanga City Colleges.
Okay.
Uh, nag, ano kami noon, uh, Idil, uh, yung end ng Ramadan, Eid al-Fitr.
Yes, it is.
So, yung mga brother natin na mga Maranao din, uh, umiinom, umiinom.
Mm, okay.
Pagkatapos ng Ramadan, sumama ako sa kanila at saka may nangyari sa aming residente na nadisgrasya kami.
Mm-hmm.
So, nung mangyari yon, uh, dinala kami sa isang bahay ng brother at doon uh, i- i-explain nila sa akin anong, anong, ano ang Islam.
Okay.
So,
So, doon na, bali doon nag-umpisa.
so doon na, nag-umpisa yung uh, pagkakaintindi ko sa Islam.
Mm.
Unang-una, naintindihan ko na si Jesus Christ pala ay hindi pala siya ang may likha ng mundo. Hindi si Jesus Christ ang, kasi sa Christian pa ako, si Jesus Christ ang si Islam.